Hello po. So ito na po. Nandito na kami sa pinakatuktok. At ito na po yung makikita natin. Ayan. Ay, ipapakita po namin sa inyo. Yan na po. Magkabilaan na pong napakagandang view. At ito po yung pinakalikod. Dito po sa kinaraunan ko, makikita na po yung dagat at yung Jampason, yung kanilang munisipyo, andun po. Yan, i-zoom natin para lumaki. Andun po yung munisipyo ng Jampason. Ayan, talagang paikot na yung paningin mo. Napakaganda na ng view. Ayan po. Kita na yung dagat. Yung hangganan ng lupa na yun, dagat na po yun. Tapos, yan yung ang ganda. Ito yung pinapangarap namin talaga na maabot. At sa wakas ngayon ay narating na namin. Ayan po. Ayan na po. Ayan. So papatong tayo dyan sa malaking bato na yan. Ayan o. Thank you for watching po. Yung aming barangay chapel. Hindi ko maaninag kung nasaan. Hindi ko makita po. Kung, ayun yun. Yun po yung barangay chapel namin po. So, hindi siya ganong tanaw kasi nakaharap siya dito sa amin. Yan. Yan po yung barangay chapel natin. Ayun. Ayan po. Yun, may maisan po doon. Oh. Ayan, maisan po yan. Oh. May mga saging. May tanim na mais po. So, pwede siyang lakarin hanggang doon sa kabilang kuan. Ayan, thank you for watching po mga kapatid. Napakaganda ng tanawin. Sa wakas, narating din namin to, pero buwis buhay po, sobrang hirap. Muntik na madisgrasya yung isang Kasama namin kanina na babae, no? Dumaus-us. Buti na lang nakahawak. Kaya hindi basta-basta. Dapat talaga mag-ingat, maging handa kung ano mo yung dapat mangyari. Pero hindi namin papayagan na may isa sa amin na ano, <clears throat> magtulong-tulong kami. Napakaganda po. Thank you for watching po. Samantalahin na namin ang napakagandang tanawin na yan. Salamat po sa inyong panonood.